Ako si Jerusalem Torres, top franchisee ng Siomai King 2023. Itong branch ko sa Tagapo ay kumikita ng 200,000 a month. Ngayong November 2024, ako'y 14 years ng franchisee ni Siomai King. 14 years na yung Balibago branch. Tagapo branch ko is 9 years. Ang Garden Plaza ko ay magte 10 years. Ang aking budget lane is magto 2 years. Ang Langgam branch ko ay 3 years. At ang aking Biñan branch is 2 years. Malaki ang nagiging tulong sa amin bilang senior citizen na wala nang work si husband at ako bilang housewife dati, malaking bahagi nito sa pagkain, sa bills, sa groceries, masasabi kong napakalaking tulong. Kaya nagpapasalamat ako na na-discover ko ang Siomai King na siyang i-franchise dahil talagang malaki ang tulong sa buhay namin mag-asawa. Hindi lang sa amin, sa mga anak ko at sa mga apo ko. Pinapakilala ko sa inyo ang aking suki, ang aking nabili galing sa kinita ng Siomai King, Toyota Hilux Conquest.